Isinusulong ni Senador Robin Padilla ang panukala na titiyak sa pagrespeto sa relihiyon ng mga estudyante sa mga educational institution o sa mga paaralan. Sa ilalim ng Senate Bill number sixteen oh nine o ang Proposed Protection of Student Religious Beliefs Act ni Padilla ay papatawan ng parusa ang sinumang lalabag sa right to religion ng mga estudyante. Binigyan din ni Padilla na nakasaad sa konstitusyon ang proteksyon at malayang pagpili na anumang relihiyon o pananampalataya nang hindi nanganganib na mabiktima ng diskriminasyon. Pinapayagan pa nga aniya sa konstitusyon ang pagtuturo ng relihiyon sa public elementary at high school sa regular class hours ng mga instructor na aprobado ng religious authorities. Gayunman, sa mga nakalipas na taon, anya ay kapansin-pansin ang kakulangan ng mga educational institution sa paraan ng pagtuturo ng relihiyon ng walang pinipiling sektor. Pinakamahirap pa anya ay ang napipilitan ng mga estudyante na mag-enroll sa religious classes at dumalo sa academic activities na manghihimasok sa sarili niyang pananampalataya. Alinsunod sa panukala, walang estudyante ang sapilitang i-enroll sa religious values, lesson, subject o course na iba sa kanyang paniniwala. Ang sino mang lalabag sa probisyong ito ay papatawan ng multa mula five hundred thousand pesos hanggang dalawang milyong piso o pagkakabilanggo na mula anim na taon hanggang walong taon. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.